Mami, saan po kayo pupunta? Sa so, mga birthday yan. Bakit? Pwede po sama ako? Ay naku, tumigil ka nga, Kesay. Eh, ba't pa kayo sasama? Ang dudungis niyo nga, sasama ka pa? Tsaka nakakahiya sa mga kaibigan ko. Tingnan niyo ang itsura niyo. Ang baho-baho niyo. Ang dungis-dungis niyo. Mami, gusto kami. O di mamaya. Pag-uwi ko, dadalhan ko na lang kayo dyan. Gusto ko pagbalik ko, Kesay, Leleng. Nakaligo na kayo, ha? Ang dudungis nyo. Aalis ah, na ako. Diyan na kayong dalawa, ha? Ate, paano yung naiyan? na, na tao ah, Alam ko nila, mahingay na lang tayo sa bahay Tara! Tao pa! Tao pa! Ano yon? Bibili pa kayo ng yelo? Hingay lang po kasi kami ng pagkain. Gutong na po kasi kami. Eh, di ba? Anak kayo ni Eliza? Nasaan ang nanay niyo? Uh, wala po. Umalis po. dum nagdala po na walang pagkain. Ah, oh, okay. Sige, nagugutom na kayo? Opo. Tara sa bahay. Tara, papakainin ko kayo. Oo oh, Gunso. Masarap ba? Mga pala, may bibigay ako sa inyo. For sure, bagay na bagay po sa'yo. Wow, well, thank you oh, po. Salamat po. Para sa iyo to. O, ito naman sa iyo. O, ito para sa iyo ah. Nagustuhan niyo ba? Opo. Okay lang kayo dyan ah. Tapos mamaya, pabihis kayo after niyong kumain. Okay? Opo. Busog kayo. Okay? Opo. Gaganda naman ng mga batang to. Wow naman! Bagay na bagay sa inyo, Ano, gusto nyo ba? Apo. Wow, oh. Mamaya, ha? May tira pa kayo dito. Kainin nyo ito mamaya, ha? Apo. Para may makain kayo, okay? Oh, sa inyo na to ha? Para mamaya pag nagutom kayo, okay? Apo. Ano yung muna? Kesay! Leleng! Andito lang pala kayo? Alam mo bang kanina ko pa hinahanap yung anak ko? Nasa'yo lang pala? Alam mo, Baka mamaya binastos mo yung dalawa kong anak ha? Babae pa naman. At saka, bakit iba yung damit niyan? Anong ginawa mo sa anak ko? Wala akong ginawa. Alam mo, kaya siguro namatay yung anak mo eh. Wala kang karapatan, maging magulang. Ang daan ka sa sinasabi mo ha? Hindi mo alam ang pinagdaanan ko nung nawala ang anak ko. Nung nawala ang anak ko, napakasakit, Eliza. Alam mo yun? Magulang ka din. Ikaw, lakwat siya doon, lakwat dito. Pero tingnan mo mga anak mo hindi mo maalagaan. Binihisan ko yung mga anak mo. Pinakain ko yung mga anak mo dahil nagugutom sila. Pumunta sila dyan sa akin dahil nagugutom sila. Tapos ganito pa mga sasabihin mo sa akin. Nanay ka, Eliza. Magulang ka. Yung mga anak mo, ang dudungis, nagugutom. Ikaw, pusturang-pustura ka. Sino sa atin ngayon ang walang karapatang maging magulang. Ano, Eliza? Mami, Kuya, wag na po kayo mag-away. Si, si, Kuya po, binigyan mo niya po akong damit at pagkain po. Mami, wag mo po sa away. Mabait po sa... Ah, ganun ba? Halika na, lelain kaysay Sai. Uuwi na tayo. Teka lang, teka lang. Pero siguraduhin mo lang, Eliza, na hindi-hindi mo na sila pababayaan. Kasi isang beses pa na malaman ko na ginuguto mo sila, hindi na ako magdadalawang isip na isumbong kita sa DSWD. Naiintindihan mo? Malaki na kayo, Sai. Lele. Papakabit kayo, mag kayo.